Oh, speaking of mga negosyo ha, i-live tayo ngayon dito sa Fairy GAD Natin 'to Bazaar ng P T V. At syempre, eh, mga ka-R S P, bonggang-bongga po ang makikita natin ngayong umaga rito dahil may mga stalls na puno ng mga murang items, diba? Eh, bahagi pa rin po ito syempre ng proyekto ng People's Television Network Gender and Development Focal Point System. At syempre, bisitahin na po natin ang ilan sa mga stalls dito. Unahin natin tong Kapihan at Kukihan. Hello! Good morning! O, di ba? Gaano ba kasarap yung kape ninyo?
Kasing sarap ko.
<laughs> Ang aga ha? Ang aga nangiinis. Nakapag-breakfast ka na ba?
Oo.
Ay, anong breakfast mo?
Hotdog.
Hotdog. <laughs> Hindi, anyway, syempre ito pong kape nila ngayon. Magkano ba yan?
Meron kaming one hundred forty-four.
Ayun, may one forty-four at merong one thirty-three kung gusto mo na over ice at saka ng hot. Pero dapat yung over ice niyo, di ba dapat may letter D yan? Palitan niyo yan. Oo. <laughs> Nang correct talaga ng umaga. In fairness, mula nung Wednesday, andito na kayo. Kahapon lang. O, di ba? Eh, wait lang, pakilala ka muna. Ikaw bang pinaka-head dito? Lahat kayo head dito. O, sige. O, sige. Ano pangalan?
Jasper po.
Jen.
Pia.
Cyrus. Cyrus.
Ayan. Hep, hep.
Hooray!
Hep, hep.
Hooray!
Hooray!
Ala, tanggal ka na. Uwi. Hindi marunong. O, di ba? Ito mga cookies nyo, magkano naman to?
forty.
Ah, mura-mura lang, in fairness, di ba? Sa mga gusto mag-breakfast para mainitan ang kanilang mga tiyan at hindi antukin dahil puyat kayo kagabi, kachat dun ni jowa ninyo, bili na kayo dito, o, di ba? May mga kalapit po kayong mga offices, pwede po kayo bumisita rito mismo sa aming uh, mga stalls dito sa Studio C. O, ito, hindi lang pagkain ha, meron din dito. Pwede ba ihalo sa pagkain to mga to?
Ah, pwede naman po.
Pwede naman. Ay, ang ganda naman ng advice mo sa umaga, pwede talaga. Kasi may dishwashing liquid, ito, three for one hundred. O, di ba? Ano ba pangalan mo?
Virgil Calderon po.
Vergel.
Opo.
Okay, Vergel, ito, magkano naman to?
Ah, ito po is four for one hundred.
Ay, ang mura. three for for one hundred, four for one hundred. At may mga sabon sila. Totoo ba to?
Po, legit po yan.
Legit talaga. Anong makukuha ko ditong benefit?
Um, pampakinis <laughs> Opo.
Maging mabango ka. Ayun. Ito ba ang gamit mo?
Yes, sir.
Sige nga, pahaplos nga. Wow, makinis nga. At syempre, meron din kayong...
My God.
Hand soap, liquid detergent, Fabric conditioner and laundry detergent po.
Ang, pre- ang price nito ay nag-range mula sa?
Ah, two for eighty-eight pesos sa liquid detergent and popcorn po natin. Then sa powder po is forty-five pesos.
In fairness ha, at mabango talaga, 'di ba? Pang matagalan ba? Hoy, hindi lang yan kasi meron pa dito. Wow! Parang meron tayong ano, mga products dito all the way from the different countries abroad, 'di ba? Iyo rin to? Asan yung may-ari? Bakit wala ka dito? Hoy, pero in fairness ha, may Splenda para sa akin tulad na diabetic at merong lighter. Bakit kayo nag... Nako, wag niyo ibebenta to. Bad tong lighter na to kasi marami mga guys ang gustong biglang manigarilyo. Bawal na po yan ha. Wag po tayong manigarilyo. Bad, bad sa health natin yan. Ay wow, may patinapay dito si Mommy. Mommy Joy Salamatin in the house. Good morning. Ano bang pinakamasarap sa lahat ng binibenta mo?
Pag umaga, di ba mabenta ang ating pastries, partner yan sa kape. Masarap na almusal.
Ayan, kaya may pakape ka rito na mumurahin.
Kape, meron tayong ube ensaymada, special pan de coco, ang aking caramel bar na blockbuster, and then the brownies.
Ay, bongga. O, di ba? Para doon sa mga gusto makamura, pwedeng pwede dito kay Mommy Joyce, di ba? Eh, kamusta naman yung tamis nito mga kinakain natin, mga ensaymada at saka yung caramel bar?
Nako, pag medyo diabetic ng konti, wag muna kasi medyo matamis.
Wag muna. Ako, matamis ay na-diabetic ako kaya hindi pwede rito.
I re-recommend ko sa iyo ang pan de coco, hindi masyadong
O sige. Pandikoko. Wow, naka, nakakatuwa naman. Ensaymada eh, nakakalokang pandikoko. I love it. At syempre, meron pa silang crackers. I love it. Magkano to, Mami?
twenty-five lang.
Sige, bibili ako mamaya. Ayan. At syempre, isa pa sa mga gusto ko bisitahin dito, ang aking kaibigan na walang, walang iba kundi si Naomi. Naomi Tiburcio mula sa Sentro Balita. Hi, Naomi. Ano bang mga pinagkakabalan natin ngayon? Sigurado ka na ba sa change of career na ginagawa mo ngayon?
Nako, hindi naman change of career. So ito, nagbebenta ako ng ukay-ukay. Ito ay ah, ukay-ukay ng aking ah, family members, tsaka ako.
Oo.
So hindi siya hukay.
Okay.
At ah, cold brew coffee na gawa ko po mismo. So ayan.
Ayan.
Last day ko na, so nagbagsak presyo na ako kasi nakakapagod magbenta.
Nakakapagod. Tapos syempre nagtatrabaho ka pa, di ba? Kung hindi niyo po na itatanong, mamaya pong alauna, dito po magsisentro balita si Naomi. Ay, hindi ba? Ah, hindi.
Hindi, nakakahiya naman.
Oo. Pero syempre, dapat talagang bili. Magkano itong mga kape mo, in fairness? Puro kayo kape, ha? Pero ang sarap daw ng kape mo, balita ko, Naomi.
Oo, oo nga, hindi nga nakatulog si Ma'am Angelique nung isang araw. <laughs> Ganun katapang.
Grabe. Ga- Oo, ganun ba yung goal mo?
Ah,
Hindi makatulog mga taga-P T V?
oy, hindi naman. Yung iba nakatulog naman, so iba-iba yung epekto sa kanila. S- Yung kape ko mura lang, ninety-nine lang, tsaka eighty-nine.
Ayan. Ayan. In fairness, may comparison tayo sa mga kape. Mamili po kayo sa mga coffee na nandito ngayon. O, di ba? Eh, yung mga damit mo, magkano naman yung range ng prices niyan?
Yung mga damit for as low as twenty pesos, fifty pesos, tapos naka-buy two get one na ako. So bumili na kayo dahil saktong-sakto sahod po today ng mga taga-P P T V C O S.
Ayan, in fairness, o di ba? Marami po kayong pwedeng makita rito at hindi lang yan, bukod sa may ukay-ukay at hindi hukay, at syempre masarap na kape ni Naomi, makikita mo pa siya kay gandang babaitang ito. Parang gusto ko nang umuwi na lang sa sobrang ganda ni Naomi, o di ba? O ito, kausapin naman natin ngayon yung ilan sa mga bumibisita rito. O, ang taray, aesthetic ang outfit for today, aesthetic. Kayo ba, bibili ba talaga kayo? Bumibisita lang kayo? Iba kasi window shopping sa shopping talaga.
Bibili po talaga syempre po.
O sige, anong bibilin mo rito?
Yung matcha po dun sa...
Yung matcha. Okay, sumagot ka ng maayos.
Sorry po.
<laughs> Ba't naman matcha napili mo?
Kasi paborito ko po yung matcha eh.
Ganon. Eh, ikaw, paborito ka ba niya?
Ay, sana po.
Sana. Ay, hindi ka gaganyan. Ako. Well, anyways, magkano ba ang budget mo ngayon?
Budget ko po five hundred po.
five hundred. So sa five hundred mo, tingin mo ano-ano mga bibilin mo dito?
Siyempre yung matcha po yung una. Tapos may polo po ako nakita kanina dito po. Na dalawa po.
Oo.
Yun po.
Ayun, in fairness. Ako bibilin ko tong heels na to. Magkano ba tong heels na to? two hundred pesos lang at may three hundred pa. Hala, ang mura naman. Mukha talagang branded. Ang pangalan, Shinjulujun. Ay, wow. Ay, hindi ba? Ah, S M mo binili. Ay, naku, bawal po sa mga brand-brand. Oo, oo, oo. Pati tuloy ako nadamay sa'yo, Naomi. Okay lang yan, walang problema dyan. Pero mamaya bibili ako ng polo rito. Meron pang isang gusto bumili rito. Elena Empas, tara rito, Elena. Elena, anong gusto mong bilhin mo rito? Baka mamaya kausap mo pa si Gov, ha?
Nakabili na ako kahapon.
Anong binili mo dito?
Pants, nine West, ah, sa halagang three hundred pesos.
Wow, ang mura naman. Nagbanggit ka pa ng brand, nakakaloka ka, 'di ba? Ang aga-aga. Pero sige, kausapin mo muna si Gov, ha? Eto, meron pa pala doon. Naku, pinapagalitan ako. Sabihin, ba't di ko dinaanan yan? Ay, andito pala ang aking kumare. Maring Echanes, kamusta ka naman? Parang yung mga tinitinda mo sa Philippine Information Agency, nandito na. Magkano pansit?
thirty.
Pag sa akin, magkano?
thirty-five.
thirty-five. <laughs> Mas ba't pa? Bakit mas mahal? Hindi ka gaganyan.
Talaga kasi maganda ka, kailangan thirty-five.
Ah, baliktad. Pag pala mas maganda, mas mahal. O, di ba? Kay Naomi, forty pesos kasi mas maganda sa akin yan. At meron kayong adobo, meron kayong pang breakfast na hotdog, longganisa, itlog. Nira-wrap up na ako. Wait lang, ikaw naman, oh. Meron pang hopya na sampu ang isa, may mga kape din. Puro kayo kape, di ba? O, di ba? Para sa mga nagtitipid kape, pero mamaya sa sahod na po tayo, makakabili kayo mas marami pang pagkain. O kuya, ano naman pakiramdam pagsamahin ng pansit at kape sa umaga?
Masarap! Masarap. O, di ba? Magkano yan nabin- nabili mo?
Libre lang.
Libre lang. Ang daya. Ah, sa pagpangit, mas ano, libre. Kaya kung maganda, mas mahal. Well, anyway, ah, sa mga ka-R S P natin, na gusto pong bumisita ngayon dyan, siya, or dito sa may ating uh, Fairy GAD Natin 'to Bazaar, eh, punta na po kayo. Hindi, sundan mo ko. Tara dito, sama ka. Ayan, para po sa mga gusto mo bumisita dito sa P T V at syempre makisama sa aming Fairy GAD Natin 'to Bazaar na proyekto ng P T N I Gender and Development Focal Point System ay nawala, nawala ba tayo? O sige, o, basta punta po kayo dyan ha. O sige, back to studio.